Hay, nasan na ba si Mama? Nagugutom na ako. Oo, Bunso, nagugutom na rin ako. Pero kailangan natin intayin si Mama. Ano ba yan? Magkwentuhan na lang tayo. Sige. Ay, ang boring naman. Ano ba pwedeng gawin? Hindi ko alam. Mm, alam ko na. Ano? Maglaro na lang tayo sa cellphone habang hinihintay natin si Mama. Sige. Kuhanin ko lang cellphone ko ah. Hmm. Hirap naman neto. Hi. <laughs> Saan? Saan dyan? Ah, sige, wait lang. Dito ate oh, dito. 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 <gasps> Si Mama na ata yun ate. Yay! Oo, si Mama na ata yun. Sige, pagbuksan mo ng pintuan. Wait lang ate, pagbubuksan ko na ng pintuan si Mama ah. Sige. Hi Mama, ano po pasalubong? Oh, eto sa'yo bunso. Oh, eto naman sa ate mo ha. Lo, bakit kay ate dalawa to sa akin isa lang? <gasps> Ble, ako na ang love ni Mama. Ako na ang bagong favorite niya. Ble. Mm! O sige, Chichay. Buksan mo na yan. <gasps> Wow! <gasps> Wow! Yay! Yay! Excited na ako! Ito naman pangalawa bubuksan ko. Huh? Huh? Downy?
Tide bar? Ah, tsaka Ariel. <laughs> Sunod! <laughs> Anong akala mo? Pagkain na naman? Ayan mga sabon yan. Gamitin mo yan. Maghugas ka doon. Ano ba yan? Ayoko maghugas ng pinggan eh. Oh, ano tinatayo-tayo mo dyan? Maghugas ka doon. Bilisan mo! O ano? Wala na akong marinig na nag-aaway ah. Magpapahinga na ako.
Guys, please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito. Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. O, sige po.